Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At syempre, tayo po'y nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na naman pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Purihin po ang Diyos sa pagkakataong ito na tayo po'y sama-samang matututo mula sa kanyang mga salita. Binabati po natin lahat ng ating mga ministry partners. Uh, sila po yung mga nagbibigay katiyakan na yung mga programa na inyong napapakinggan ay inyong ang mapakinggan. Yan man po ay gamit ang radyo, Luzon, Visayas, Mindanao, iba't ibang mga partner stations po yan o kaya naman sa mga online platforms, merong sa Facebook, sa YouTube at maging sa mga streaming apps. Pwede nyo pong gamitin para matiyak na ang ating mga programa ay inyo pong masusubaybayan. At uh, pagpapatuloy natin ang pagtatalakay tungkol sa kapayapaan sa ating mga relasyon. Palagay ko po, lahat tayo gusto nating magkaroon ng kaayusan ng relasyon, di po ba? Kaya lang sadyang uh, napakagandang tingnan yung pong maayos na relasyon, pero sa likod ng kaayusan ay napakaraming hard work. Yan po ang reality niyan. Madalas po kasi kaya sinusukuan yung tinatawag na maayos na relasyon ay dahil ayaw natin yung hard work eh. Gusto natin yung kung ano yung naramdaman natin at the moment, yun na kaagad. Kung may galit, galit. Kung masaya, masaya. And sometimes we avoid the hard work behind. Pero tandaan niyo po mga kapatid, kung wala yung hard work na iyon sa likod ng ating mga ginagawa, hindi natin mararanasan ang tunay na katagumpayan o kaayusan. At uh, kung titingnan po natin, sa totoo lang, may mga tao po na they want peace, so they isolate. At natutunan natin sa mga previous lessons, hindi pwede mag-isolate dahil ang reality, if you choose to isolate, eh goodbye relationship. Dahil ang reality po, eh, hindi naman natin maituturing na meron tayong relasyon if we live in isolation. Di ho ba?
Pangalawa, some people choose to be indifferent. Yung bang walang pakialam. Bahala ka sa buhay mo, bahala ako sa buhay ko. So again, uh, ito po ay merong, ika nga eh, pagbabalat kayo na para bang akala natin may relasyon. Well, maybe sa turingan, sa tawagan, pero ang reality is we will not benefit from the potential of the relationship kung hanggang sa ganyang level lang po tayo. Kaya hindi rin po marapat eh, na pag inisip-isip natin na tayo po ay nandun lamang sa level na kaya tayo merong uh, relasyon ay para lang masabing may relasyon pero wala namang lalim. So some people choose to be indifferent. Kanya-kanyang buhay. So ang kanilang kaisipan, as long as hindi nagbabangga ang ating buhay, basta walang pagbabanggaan ng buhay, walang pakialamanan, maayos tayo. But again, babalik po tayo dun sa point na how can we refer to it as a relationship kung wala naman po talagang uh, relasyon na nangyayari dahil kanya-kanya o walang pakialam. So ang marapat po is we have to be intentional. Again, as a Christian, if you're a Christian, tandaan mo na calling natin ay maging parte ng iglesia. Ang ibig sabihin po nito, uh, kailangan nating pumasok sa mga relasyon. Relasyon bilang magkakapatiran, relasyon when we reach out to people. In fact, God wants us to be a blessing in our relationships. Kaya nga, yung concept ng uh, edification ay napakalaking bagay sa Bible eh. At ang idea po ng edification is that we build each other up. So papasok tayo sa isang relationship na marahil po ay medyo challenging, it may be difficult. But again, ang hamon po doon is how do we become intentional? So dito po sa Ephesians chapter four verse twenty-one, babasahin natin hanggang verse thirty-two. Medyo mahaba po yung passage pero napakagandang makita po natin. So allow me to read these uh, verses. Ephesians chapter four verse twenty-one all the way to verse thirty-two. Since you have heard about Jesus and have learned the truth that comes from Him, throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on your new nature created to be like God, truly righteous and holy. So hinto muna tayo dyan, isa-isahin po natin. Ang isang dahilan kung bakit hindi nagkakaroon ng kapayapaan sa mga relasyon ay dahil kadalasan naiisip natin hindi natin kaya. Ngayon, ang sinasabi po ng passage na ito, kung meron tayong ugnayan sa Panginoon, if you have a relationship with Jesus as Savior and Lord, Then maliwanag po na yung ability ay binigay na nga sa atin because of the presence of the Holy Spirit and because of the power of the blood of Jesus that gives us victory. Kaya ang sabi niya, throw off your old sinful nature and your former way of life. Tingnan niyo yan ha. Throw off your old sinful nature and your former way of life. Kung ito pong verse twenty-two na aking uh, binanggit ay inyong ibabangga doon po sa Ephesians chapter four verse one na kung saan ang sinasabi doon, mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng Panginoon. At doon po makikita natin na hindi lang ito basta conversion, that from an old way of life ay tatanggapin si Kristo and you remain in that old life. Kundi ang sinasabi niya, merong former way of life. Ibig sabihin, yung buhay mo dati, as guided by the flesh, as guided by the sinful nature, ngayong tayo po ay mananampalataya, merong naaangkop at nararapat na pamumuhay. At kaya nga ang sinasabi niya sa atin dito, kailangan magbago yun. Kaya itong Ephesians, kagaya po ng nabanggit natin sa isang pag-aaral natin, napakagandang orientation po nito for a believer. Eh. Sa pamamagitan po nito, naintindihan natin. Ganun pala ang ibig sabihin ng pagiging mananampalataya. Ito pala ang mga pagbabago na dapat maganap. Napakaganda nga eh, kasi pag sinimulan nyo sa chapter four verse one, and by the way, ang uh, Ephesians po ay sinulat ni Apostle Paul, and this is important to mention kasi si Apostle Paul po, pagka siya ay sumulat, yung tinatawag na style of writing, kadalasan po ay meron siyang natural na division. Yung pong una ay yung doctrinal, and then magkakaroon ng shift yan doon sa practical. And usually, in his writings, pagpapasok na sa practical, dyan mo na makikita yung word na therefore. Yan po ang isang matan- magandang uh, palatandaan, uh, yung word na therefore sa English or sa ibang translation po, since. Okay? Ngayon, uh, bakit importanteng banggitin ito? Kasi sa Ephesians chapter four verse one, sinabi nga niya, mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng Panginoon. So meron palang naaangkop na pamumuhay para sa isang mananampalataya. Merong naaangkop na pamumuhay para sa isang tinawag ng ating Panginoon. At ang ating responsibilidad ay mamuhay kagaya ng nararapat. Kaya nga, kung atin pong uh, mamarapating unawain, eh, pag binasa niyo yung Ephesians, makikita niyo ron, tinalakay niya sa chapter four, yung tungkol sa pag-uugali na dapat nating mabago para magkaroon ng pagkakaisa. Tinalakay din po niya sa chapter four na bilang isang mananampalataya, bahagi po tayo ng katawan ni Kristo at marapat nating gamitin ang ating kaloob na espiritual para tayo ay maglingkod sa iglesia. Ang sabi niya sa Ephesians four sixteen, as each part does its own special work, it helps the other parts grow so that the whole body is growing healthy and full of love. So yan po ang makikita natin doon. And then later on, tinalakay din niya yung iba't ibang relasyon, kagaya ng ano, yung relasyon ng Kristiyano sa kapwa Kristiyano. You are a body of Christ. Yung Kristiyano sa hindi Kristiyano, let your light shine. Yung Kristiyanong husband, sabi niya, oy, kayong mga Kristiyanong husband, love your wives as Christ loved the church. Sa mga Kristiyanong misis, ang sabi naman niya, wives, submit to your husbands as unto the Lord. And then he talked to Christian children. Children, obey your parents in the Lord. And then sa chapter six, pagpapatuloy, tinalakay naman niya ang tungkol sa mga uh, Christian fathers. Okay, fathers, do not exasperate your children. And then later on, he talked about the slave and master relationship, or basically in our modern equivalent, the employer-employee relationship. Napakagandang makita eh na ito pong naisin o layunin ng Panginoon, talagang palaguin tayo. At ang napakagandang bagay po doon, ngayong Kristiyano na tayo, ito yung nararapat na pagkilos, pamumuhay, pag-uugali, ito yung dapat makita. So napakagandang pagbabago, ito yung dapat makita. Ngayon, dahil mananampalataya na tayo, ito ho yung pagsikapan nating pamumuhay. At uh, kaya nga sinasabi niya, this is uh, your new nature. This is your new way of life. Tuloy po natin. Ang sabi sa verse twenty-five to twenty-eight, so stop telling lies. Let us tell our neighbors the truth, for we are all part of the same body. And don't sin by letting anger control you. Don't let the sun go down while you are still angry, for anger gives a foothold to the devil. If you are a thief, stop stealing. Instead, use your hands for good hard work, then give generously to others in need. Alam mo, napakaganda nitong passage na ito kasi sinasabi niya sa atin, tigilan na itong mga bagay na mali na ito. Kasi sa totoo lang po, bakit nga ba magugulo ang mga relasyon, di ba? Ito mga binanggit niya eh. Kasinungalingan, galit, ano pa? Ah, nandyan yung pagnanakaw at saka yung paggamit ng ating mga kamay sa mga bagay na hindi naman ayon sa kalooban ng Diyos. Pagkakait sa halip na pagbibigay.
Patunay at pruweba din ang talata na ito na marami sa sigalot sa ating mga relasyon ay bunga ng ating mga maling ginagawa. Totoo yan. Alam mo, misa, reklamo tayo ng reklamo, bakit ganun ang relasyon magulo? Eh kasi kung papansinin mo, marami rin naman tayong ginagawa, kaugalian, mga gawi, na patuloy na sumisira sa ating relasyon. At pag hindi natin inayos yan, eh patuloy na masisira ang ating mga relasyon. Kaya nga, itong sinasabi niya, tigilan na yan. Tigilan na yung mga bagay na nagdudulot ng problema. And then pag natigilan natin yan, makikita natin ang magandang ibubunga naman ito. Let's continue, verse twenty-nine to thirty-two. Don't use foul or abusive language. Let everything you say be good and helpful so that uh, your words will be an encouragement to those who hear them. Do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. Remember, He has identified you as His own, guaranteeing that you will be saved on the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage, anger, harsh words, and slander, as well as all types of evil behavior. Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Hindi ba napakaganda nito? Yung mga maling gawi, maling gawa, alisin na. Kasi paminsan po meron tayong mga ginagawa na nagki-create ng problem sa relationship as long as you possess them. Di ba? Palamura ka, mainit ulo mo. How do you expect to have peace in, in your relationships? Hindi magkakaroon ng kapayapaan as long as we have these characteristics. Get rid of all bitterness. You won't see the potential of your relationship if you are past-oriented. You won't see the possibilities if you are pain-oriented. Di po ba? Kaya kinakailangan alisin eh, at palitan ng mas mainam. Yan po ang challenge, yan ang hamon. Kaya nga as a believer, yan po ang uh, sinasabi sa atin na marapat nating uh, gagawin para tayo po ay maging maayos sa ating ugnayan sa ating Panginoon. At uh, maganda po ang uh, tinuturo ng passage dahil basically ang sinasabi niya, as we grow in our relationship with God, habang lumalago tayo sa ugnayan natin sa Panginoon, okay? Magkakaroon ng kaayusan yung ugnayan natin sa kapwa. Habang inaayos natin yung sarili natin sa harapan ng Diyos at habang kumikilos ang banal na Espiritu sa ating buhay para baguhin tayo through and through, and as we cooperate and submit, dyan po natin makikita yung pagbabago na siya namang uh, magdudulot ng napakagandang kaayusan sa ating relasyon. Alam niyo ba na sa aklat ng Pedro, may hamon din si Peter eh, kasi meron pong case ng kung tawagin natin ay uh, spiritual mismatch. Ibig sabihin po, sometimes hindi parehas ng pananampalataya o minsan hindi parehas ng uh, level ng spiritual life. Pero alam niyo po, napakaganda ng sinasabi ni Peter dahil uh, ang sabi niya, uh, pag tayo po ay merong magandang patutuo at tamang pamumuhay, it will be a powerful witness. Tingnan niyo po ito. Sa First Peter chapter three, verse one at uh, mga sumusunod na talata. Tingnan po natin. In the same way, you wives must accept the authority of your husbands. Then, even if some refuse to obey the good news, your godly lives will speak to them without any words. They will be won over by observing your pure and reverent lives. Don't be concerned about the outward beauty of fancy hairstyles, expensive jewelry, or beautiful clothes. You should clothe yourself instead with the beauty that comes from within, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit, which is so precious to God. This is how the holy women of old made themselves beautiful. They put their trust in God and accepted the authority of their husbands. For instance, Sarah obeyed her husband Abraham and called him her master. You are her daughters when you do what is right without fear of what your husbands might do. So dito po sa parting ito, mapapansin mo, sabi nga niya, pag ginagampanan mo ang iyong responsibility, sabi niya, even if your husband refuses to obey the good news. In other words, maaaring hindi sila parehas ng level ng maturity or the husband is not a Christian. Pero ang point po rito, your testimony will lead them to the Lord. Ganun po. Uh, kaya nga napakahalagang alalahanin uh, sa ating mga relasyon, kadalasan po, we operate on the basis of uh, what the other person deserves. Ang ibig ko pong sabihin yan, sometimes, gagawin lang natin yung parte natin, yung responsibility natin, o magiging mabuti o mabait tayo if our spouse deserves it. Diba? Nakabase dun eh, deserving ba siya o hindi? So pag deserving siya, we will do our responsibility. Pag hindi siya deserving, we will not do it. Ganyan tayo eh. Ganyan tayo nasanay. Kaya nga napakahalaga po yung sinasabi rito that we do it not because the spouse deserves it, but because the Lord demands it. Nang ibig sabihin po niyan, as we grow in our relationship with God, as we submit to Him, As we allow Him to take charge of our lives, yung buhay natin mababago. Yung ugnayan natin mababago. Alam niyo po, napakarami ko ng testimony na nadinig na halos mga imposibleng sitwasyon na. Alam niyo yung uh, sobrang galit na sa isa't isa, sobrang laki ng kasalanan na para bang isipin mo, wala na ito, uh, ano, game over na ito, ika nga. Malabo na ito, kahit tayo mismo paminsan, di na tayo makapaniwala na may, may pwede pang mangyari. No? But, but you cannot put a limit on what God can do. And maybe right now, you are in that situation. Siguro pagod ka na, hirap ka na, at marahil naiisip mo, wala nang pag-asa to, wala nang patutunguhan to, masalimuot na ito, sigalot na ito, wala na. Well, nais kong ipaalam sa iyo mga kapatid, na marahil sa ating pananaw, eh parang hopeless na, mabigat na, imposible na. Pero hindi natin pwedeng lagyan ng limitasyon ang magagawa ng Diyos eh. Tandaan niyo po, una sa lahat, siya ang Panginoon. Siya masusunod. Ang isa po sa kadalasang nagiging, ika nga eh, additional problem pag may conflict is we respond or react the way we want to, not the way the Lord wants us to. Yung bang nawawala yung lordship ng Panginoon kasi sa halip na tumugon tayo sang-ayon sa gusto niya, ayan na naman tayo, tumutugon na naman tayo sang-ayon sa gusto natin. Okay? And as a result, we create problems and conflicts. Kadalasan po, ganyan ang nangyayari. Kaya lalong lumalala ang sitwasyon. May mga pagkakataon na kaya po nagiging magulo din ang sitwasyon kasi gusto natin, ano eh, maghiganti tayo eh, di ba? And as long as nandyan po ang mga bagay na yan, again, when you are past-oriented, you cannot see the present and the future. If you are pain-oriented, lagi ka nakatuon dun sa pain, hindi mo na makita yung possibilities eh. Kasi parang malabo na eh, di ba? Ano bang gagawin? Eh wala nang patutunguhan to. So sumasara na yung isipan natin. At para bang uh, nananaig na yung negatibong kaisipan, damdamin, at naroon na lamang yung pakiramdam na uh, wala na, wala nang pwedeng mangyari. But then again, mga kapatid, we have to also ask ourselves, basta ang importante rito, am I obeying the Lord? Sa totoo lang, mas lalong mahirap kasi nga, kagaya ng aking nabanggit, may, may gusto tayong reaksyon eh. May gusto tayong mangyari, may gusto tayong paraan paano tumugon. Pero kung ito po ay isusuko natin sa Panginoon, ipapailalim natin sa Kanyang kapangyarihan, at magtitiwala tayo sa Kanyang gagawin, at sasabihin natin sa ating sarili, Lord, not my will but yours be done. Not what I want, but what you want. More of you, less of me. Then as you pray that prayer, as you ask that request, Mapapansin mo, talagang ang Panginoon kakaiba ang pagkilos. I remember listening to a very unfaithful husband. No? Talagang hiwalay na sila eh. Nakikisama na to sa hindi, hindi niya asawa. Alam mo, yung wife continued to pray, continued to care, kinukumusta, mag-ingat ka, pinapanalangin kita. And then all of a sudden, the husband realized, ito ba yung babaeng iiwanan ko? Ito ba yung taong tatalikuran ko? Ito ba yung tao na pinagpalit ko? Alam mo, he decided through the conviction of the Holy Spirit, this ends now, aayusin ko yung marriage. And true enough, now they're ministering together. Bakit po? Again, very powerful eh. Yung pong pagkilos ng ating Panginoon. Kaya sa atin din, again, uh, many times uh, we complicate the situation because we are so focused on the pain, on ourselves, instead of asking ourselves, Lord, is this your will? Is this how you want me to respond? Many times we just respond the way we want to respond and we create more and more problems. Kaya hindi nawawala yung kaguluhan sa ating mga relasyon. So nawa po itong ating pag-aaral ay magmulat sa atin na sa kamay ng Panginoon may pag-asa. Meron po siyang magagawa, but we have to do our part as well. So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang pag-aaral na ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.